Phenomenal love team na DonBelle nagtrending sa social media dahil sila lang na couple na first time na nag-host sa T V Patrol. Iba talaga magmahal ang isang nato dahil alam niyang nilalamig ang kanyang tink, ibinigay niya ang kanyang coat para kay Belle. Kaya napapansin ng mga netizen tuwing may ganap ang dalawa kapag nakasexy na damit si Belle at si Donny naman ay nakakoat. Pag after ng party ay yung coat ni Donny ay na kay Belle na. Kaya pati ang buong mga host ng T V Patrol ay kilig na kilig sa DonBelle. Lalo na si Bernadette Sembrano. Tila'y naging fan siya ng DonBelle at sabi pa nga niya off-cam ay napaka-sweet ng dalawa. At habang nagsasalita ang dalawa, sabi niya ay kiss at bagay kayo. At naisingit pa nga ni Karen Davila na kung anong ginawa ng dalawa nung Valentine's. At sabay naman sumagot na we work dahil may kasamang work at date ang kanilang Valentine's date.